Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo. At paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroroon ako at naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama ko kayo sa kinaroroonan ko. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko." Sinabi sa kanya ni Tomas, "Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan?" Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw ng linggo po sa ating lahat. Huwag kang mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sa mga panahong hindi natin maintindihan ang mga nangyayari, kapag parang mas mabigat ang takot kaysa pag-asa, ito ang mga salitang ibinubulong ni Jesus sa puso natin. Huwag kang mabalisa. Hindi niya sinasabing huwag kang umiyak, huwag tayong mapagod o huwag tayong masaktan. Ang sabi niya, manalig. Sa gitna ng pagkalito at pangamba, ipinapaalala niya na hindi tayo mawawala o hindi tayo nawawala. Hindi tayo nag-iisa, hindi tayo walang direksyon dahil siya mismo ang daan. Kapag nalilito tayo, siya ang katotohanan na nagbibigay liwanag. Kapag nanlalamig tayo, siya ang buhay na muling bumubuhay sa ating pag-asa. Sa talatang ito, hindi lang landas ang iniaalok ni Jesus, kundi ang kanyang sariling presensya. At kapag kasama natin siya, kahit madilim ang paligid, may tiyak tayong pupuntahan. Manalangin tayo.
Panginoong Jesus, sa gitna ng aking mga alalahanin at pagkalito, inaangkin ko ang iyong pangako. Huwag kang mabalisa. Tulungan mo akong magtiwala, hindi sa sarili kong lakas, kundi sa iyong gabay. Ikaw ang aking daan, hilahin mo ako kapag naliligaw. Ikaw ang aking katotohanan, liwanagan mo ang aking isip kapag naguguluhan. Ikaw ang aking buhay, palakasin mo ang aking puso kapag ako'y nanghihina. Naway maging matatag ang aking pananampalataya sa iyo araw-araw, at naway maranasan ko ang kapayapaang tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.